Patuloy na pinati- pinanatili ng Super Typhoon Goring ang lakas nito habang kumikilos na palabas ng P A R o Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong one hundred eighty-five kilometers ng kanlurang bahagi ng Itbayat, Batanes na may maximum sustained winds na one hundred ninety-five kilometers per hour malapit sa mata nito at may pagbugso na abot sa two hundred forty kilometers per hour. Kumikilos po ang bagyo pahilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers. Nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, hilagang bahagi ng Apayao at hilagang kanluran ng Cagayan. Magdadala ng malakas na pag-ulan at hangin ang habagat sa kanlurang bahagi ng Luzon, Visayas sa susunod na tatlong araw. Gayon din sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales, Bataan, Bulacan, Aurora, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Western Visayas. Samantala, inaasahang lalabas na ng P A R ang bagyong Goring ngayong gabi o bukas ng umaga.